Ito yung kadugtong doon sa video natin na kung saan yung galing tayo Osmeña Highway tapos dumaan tayo ng C5, pupunta tayo doon sa C6 na kung saan nandun yung mga nagbibenta ng mga murang bilihan ng mga motorcycle accessories and parts doon sa bandang C6.
Ha?
Kaya bisitahin natin yung area na yon. Titingnan natin ngayon kung ano yung mga bibili natin doon, kung ano yung mga binibenta nila doon at saka kung magkano at ano yung mga available na pwede natin mabili doon para ma-share ko sa inyo yung about dito sa secret na bilihan dito sa C6 banda na mga motor shop.
Okay.
So baybayin lang natin to. Nandito tayo ngayon sa Maricho Rodriguez. Ang pinakadulo nito ay C6. May iba pa namang daan papunta doon, pero dito yung pinili ko kasi galing tayo ng Osmeña Highway. So sa tingin ko mas malapit dito pag dito tayo dadaan. Kasi yung tumbok doon ay C6 na mismo talaga. Kaya abangan nyo mamaya-maya para makita nyo rin yung mga sikretong bilihan doon sa mga hindi pa nakakaalam para malaman nyo. Tsaka i-share nyo na rin para marami pang makakita sa mga videos natin as a support sa aking YouTube channel para magkaroon din tayo ng views.
Oh no!
<laughs> Maraming salamat para sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Sana ay di kayo magsawa sa panonood sa aking mga videos at sana ay magustuhan nyo ang aking mga ina-upload dito sa aking YouTube. Bali, dire-diretso lang pala tayo dito hanggang sa makarating tayo doon sa dulo. Di ko masyado kabisado yung mga lugar dito, pero ito yung sitwasyon dito, ito yung madadaanan natin. Sa kaliwat kanan, bali nakaano lang to siya, isang lane lang bawat salubong, si naka 2 lanes lang to dito. Tsaka pag napadaan pala tayo dito banda, pagkakaalam ko maraming ano rin dito eh, maraming mga shop din dito ng mga motorsiklo. Hindi ko lang kabisado yung mga binibenta nila, pero may mga nakikita ko dito pailan-ilan ng mga shop. Karamihan sa nakikita ko dito yung mga nag-aayos ng mga upuan at saka yung may mga repair din naman dito banda sa unahan. Malapit na tayo sa may C6, konting kembot na lang. Nandito na tayo banda sa may ML Quezon. Medyo matraffic lang dito sa area na to. So after nito, pagkalagpas ng stoplight ay yun na yung C6. Malapit na tayo dun sa pupuntahan natin. Ito pala yung forma dito pag dito tayo dadaan, ito yung sitwasyon sa area na to. Hindi naman siya gaano traffic kasi pag motor nakalusot din naman.
Nga lang may mga space pa sana dito sa kalsada eh, kaso ginagawang mga parking. Iba't ibang klase, mga sikad, tsaka yung mga sidewalk vendor. Ginawa nilang terminal dito. Ginawa nilang business ang gilid ng kalsada. Pero wala naman tayong magawa dyan kasi naghahanap buhay sila eh. Yan, pagkakanan tayo dyan, ML Quezon na yan, pero hindi tayo dadaan dito. Eh, diretso tayo. Pagkalagpas ng area na to ay makikita natin tong C6. Tayo lang natin itong mag-go tong stoplight. Singit tayo konti. Singit-singit lang. So ayan, nag-go na. Diretso lang tayo. Madadaan natin to, may 7-Eleven. Ito yung palatandaan. At saka dito banda may makikita tayo dito sa gitna ng kalsada na may creek dito banda eh. Yung dito banda sa may area na to. Palabas na tayo ng C6. Ito, may construction banda lang dito. Yun yung may creek. Kaya medyo maliit yung kalsada palabas. Kaya dito may mga nagta-traffic dito banda. May mga yung nagbo-volunteer na mag-arrange ng traffic para maging maayos yung daan ng mga sasakyan. Antayin lang natin to na tayo din mag-go. Ayan, nag-go na tayo. Sa mga dadaan pala dito, kung may mga barya kayo, pwede nyo abutan dito yung mga nagta-traffic. Kasi ano lang yan, voluntary lang yan sila. Yan, medyo bako-bako yung kalsada ito, medyo lubak-lubak, tsaka may creek dito sa gitna ng kalsada, kaya dapat dandahan lang tayo dito. So ito na yung C6, palabas na tayo. Tapos pagdating dito sa highway ng C6, may makita tayo dito itong parang stoppage ng dam, itong control ng dam, control tower ng dam. Pagdating dito, wala pala siyang tawiran. Bali, kakanan tayo dito sa highway, tapos dun sa unahan ay mag U-turn tayo para makapunta tayo sa kabila kasi walang ano dyan, walang lusutan. Dito lang yung U-turn. Hindi naman masyado, mga 100 meters lang siguro ang layo niya simula doon sa pagkanan natin. Medyo malapit lang din naman kasi masyadong malayo. Ito, may mga nakasign naman na U-turn, yan lang yung palatandaan. Tapos dito na, pag U-turn, dire-diretso lang tayo hanggang sa makarating tayo doon sa mga nagbibenta ng mga motorcycle parts. Bali, dire-diretso lang to. Makikita natin sa may bandang kanan, yun na yun yung pupuntahan natin. So abangan nyo yung susunod natin na video para doon sa mga nagbibenta kasi hindi natin siya ihalo dito para hindi siya masyadong mahaba. Sundan nyo na lang to yung next video nito. I-subscribe nyo yung aking YouTube channel para hindi nyo ma-miss yung next video natin. Marami pa tayong i-upload na mga important videos, mga informative videos.
So balik tayo dito mga kapwa natin manlalakbay dito sa C6. Grabe, ang ganda na pala dito sa C6. Pag dito tayo dadaan sa C6 mga kapwa natin manlalakbay, napakaganda na ng kalsada dito, napakaluwag ng kalsada at saka walang ka-traffic-traffic pag dito tayo dadaan. So sa naobserba ko dito ay wala pa masyadong mga bahay dito sa may bandang kanan, pero may nakikita na ako dito mga sinimulang mga establishment na ginagawa. Dami silang dinevelop dito, marami silang mga inayos dito banda. Tulad na lang nitong mga service roads, itong mga street lights, at saka itong dati pagkakalam ko ay lake tong may bandang kaliwat kanan eh, pero ngayon mga tinambakan na ng mga gobyerno natin, tsaka may makita tayong mga pailan-ilang bahay. So ayun, andito na tayo banda sa may itong sinasabi ko na motorcycle parts na pupuntahan natin. Ito na yon siya mismo, itong first stop natin, ito yon sinasabi kong motorcycle shop, itong bandang kanan na to. Bali, paparada muna tayo para makapagtanong-tanong tayo dito sa mga tinda nila kung ano yung pwede natin i-share sa inyo mga kapwa manlalakbay. Kaya keep on watching lang sa aking YouTube channel para magkakaroon din kayo ng idea about dito. Ito yung mga nagbibenta ng mga motorcycle parts at saka mga accessories. Kaya suriin natin, titignan natin kung ano yung mabibili ng mga kapwa natin dito na gustong bumili. Marami pa silang mga tinda dito. Sa nakikita ko, mayroong mga upuan, mga top box at saka iba't ibang klaseng mga motor parts ng accessories. Continue lang natin mga kapwa natin manlalakbay. Yung buong video i-upload ko sa ano natin sa next video. Hanggang dito na lang muna kasi para magkasunod-sunod yung ating uploads at saka ang importante naman kaya ko binidyo yung dinadaanan natin para malaman nyo kung saan banda yung daan kung pupunta tayo dito. Kaya para may guide kayo, hindi ko kayo binitin kasi maraming nagtatanong about sa mga video ko kung saan yung mga address daw, saan daw yung daan. Kaya ganito yung ginawa ko ngayon para makita nila at saka masundan nila yung video ko kung saan yung pinuntahan kong lugar na nagbibenta ng mga tulad ng mga ganito.